Ga!
Rights, ha? Bakit?
Tulungan mo nga magluto doon nung ano, hindi ko naman alam kung paano lutuin yun. Dilatang yun. Galing nga yung abroad, hindi ko naman. Sanay lang naman ako sa corned beef na pang Pilipinas. Eh, yun ay galing abroad. Hindi ko alam kung paano lutuin.
Lagi ka nang gusto may katulong.
Hoy! Huwag mong pitasin iyan! Eh, yun eh, pinadala ni, papadala ni tatay sa Rizal.
Diyos Akala ko naman eh, pwede nang kuhanin.
Sa jowa ni Bon. Dini, tulungan mo ako.
Kaya pala walang kapigtas-pigtas.
Oo, kami nga mga anak eh, hindi namin mapigtas. Ikaw pa naman kayang...
Malala naman si Tia eh.
Dini, tulungan mo ako, Dini.
Tulungan na kita.
Ay, niluluto ko, hindi ko nga alam kung paano lutuin.
Ayan, igahin mo lang to, bebe. Buksan mo apoy.
May papasa ko.
Ang tanga mo, anong ginawa mo din eh? Hindi mo hinalis sa lahat ang tubig.
Ay, hindi.
Ang galing.
Bakit? Hala, alisin natin. Aalisin ba?
Iniiga yan.
Oo.
Iniiga, tapos sinama ko yung sabaw.
Oo.
Patay.
Sana all.
Hindi, hayaan mo para mananonood.
Sana all. Nakabagong
Siyempre, from Red Chef. Ayan, guys. Gamit. Ano kayo ipapasa mo? Hoy! Isa ka pa, huwag mong pitasin iyan. Pag talaga mga matching ang mga napasok sa bahay nyo. Papadala yan ni tatay sa magiging manugang ni Bon.
Lusong ko naman lalamunan ko ang lalaki.
Alam mo kung saan yan pupunta pa, yung saging niya sa Rizal. Dahil taga Rizal ang jowa ni Bon.
Hoy, ah,
Ang hirap ng mga mamamaysan mo ay mga <laughs> mahihilig sa saging na animoy matching. Kung hindi ko nakita, napitas na ang malaon idadalhin sa Rizal. Alam na ipapadala nga, yun na nga lang ang maipapadala.
Ayaw ilagay sa, ano, baon.
Sa eco bag ano?
Ha?
Ita. <laughs> Wala, hindi iyan, ref. Hindi, patay ka, mga puti iyan.
Ilagay nga ari sa ref at nang hindi nakikita.
Oo, pagkita yan yung kulot, ikukuha niya.
Isa pa yun, mahilig pa naman yun sa saging. Pasahe dyan. Ba't mga nakikita ko yung mga napipiktalin na eh? Hoy, ano paano? Paano, are?
Hayaan mo na, hintayin mo na lang mo. Guys, ito nga po pala ang araw-araw namin gamit, ang 36 Skin Tone Up Sunscreen na 50 SPF. Guys, ito yung protection namin sa araw. Guys, napakaganda nito sa aming mukha ni na call center at lips. Pati na si Kulot. Tingnan nyo naman at naglo-glow na si Kulot. Kaya anong pang hinihintay nyo? Order na.